Ito ba papasok ako?
Ano na?
Hindi pala naka-play. <laughs> Salita ka na salita.
Humingi.
Kami.
Oh, Kuya Chris, huwag mo didikit dyan, Kuya Chris.
Huwag ka masyadong.
Diba? Hindi tayo nakita.
Sa sentro ka lang.
Naka-blind.
Huwag masyadong dikitan kasi siya.
Yan mo yung ano mo, yung winch, yung ano, yung wiper ko eh, kasi medyo ano, para
Siya dumidikit, guys.
Oh.
maliwanag. Oops.
Break, break.
Yan, liwanag. Yan, dami ng pagod talaga, oh.
Madami
Sino ba sila?
Hindi nila makita.
Yan guys, mahirap yung daan dito, oh.
Oh,
Nag-ano na yung iba. Grabe yung pagi. Sa Airport Road. Ay, wala nang problema. Madandaan naman takbo natin. Yan, yan, yan,
Hindi ko sila.
Ayan, diretso Sundan mo lang ang puti.
yan, sundan mo lang yung puti. Kahit lumiko sila, wag kang lumiko muna. 12 minutes pa. Kasi haba niyan.
Saka maaga pa. 12 minutes na lang eh.
Kaya nga magandang maaga eh. Hindi sila nagmamadali.
Nakita mo naman yan, malapit na. Yan, maliwanag na.
Bakit di makita ng eroplano ko siyang dadaanan niya?
Kaya mo sila.
Kita yan, eroplano pa.
Ang eroplano naman may guide sila.
May monitor yan sa taas.
May nag-guide sila.
Sa ano nga, sa North Pole.
Saka una-una, ulap nga eh.
North Pole nga, eh, paano sila nakakalipad sa North Pole?
Oo.
Hindi yung ulap nga, di ba? Inaano nila eh. Sinusunod.
Sa taas naman sila ng ulap eh.
Eh, minsan sa gitna, kaya nga nagka-turbulence eh.
Yung ulap ang nagbubuhat sa kanila. San Goku.
Magkano ka na siguro guys, pakaliwa ka na.
Huwag kang kakaliwa, diretso ka lang. Sa
Malayo pa.
Layo pa.
gitna ka lang.
Ilang minutes pa kayo din, Swak?
<coughs> Layo pa.
Saka maaga pa, alas 5 pa lang eh.
Hindi, siyempre yung daanan natin ba. Kahit lumampas ka naman doon sa parkingan, wala namang problema.
Continue on King Fahd Road for 13 kilometers.
Haba pa oh.
13 kilometers.
13 kilometers pa?
Ah.
13 minutes pa yan.
Despite heavier than usual traffic, you should reach your destination by 5:21
10 kilometers.
Ang haba pa ng pagi talaga oh.
a.m.
5:20.
Ay, maliwanag-liwanag na makita na sa kabila.
5:20 tayo mag-ano, marireach.
Ah, medyo maliwanag na dito.
Ayan.
10 minutes na lang.
At least medyo kita na yung mga kotse.
Ang layo pa yun. 10 minutes? Zero visibility dito.
Dahan-dahan.
Mahirap talaga. Oh,
Dahan-dahan lang eh.
Careful, careful.
careful, careful. Oh, grabe yung ano, oh, pagi. Ang oras natin dito ngayon guys, 5:30 a.m. in the morning.
Yep.
It's coming from Airport Road, King Fahd Road.
Hi, vlogs.
<laughs> Parot.
Bye, guys.
With driver Kuya Chris.
Kami maghatid sa aming kapatid. Skedomski. Ah, kasama si Densky. Si Kriski, saka Neski. Eh, pangit sa akin, no?
Oo, parang Neski.
Si Jose, si Jose.
Oski, Oski sa'yo. <laughs> Ito guys, medyo maliwanag na.
Si Josela.
Grabe yung paging na ito kanina.
Josepa.
Oh, yan, okay na. Nakita na namin daan ng maayos.
Si Jose.
Liwanag na, no? Grabe doon, no?
Kilabot ng Almana.
Almana Boys. Mas okay na yung Almana, sarap. <laughs>
Nakauwi na ba si Maloy?
Wala pa.
Ha?
Wala pa yata eh. Ayan guys, may maliwanag na doon.
Nakakabayan niya po.
Ay, salamat.
Ay, siguro.